Hello guys, magandang araw sa inyo. Sunday ngayon, November 10. So, medyo nanibago siguro kayo, no? Kasi wala ako sa Vermosa eh. Kasi wala ako sa Vermosa dahil may duathlon, yung Duaman, no? So, saktong-sakto na sarado sa Vermosa, eh, nag-open ito. Yan, ayan, nag-open, no? Ito yung Villar City. Welcome to Villar City. <laughs> Yan, kasama ko si, ano, si Jose Marichan. Yan, Pasko na. <laughs> Si Jose Marie de Guzman. Ayan, kasi nag-bike check ako kanina eh. Ito daw ay open every Sunday. Car free. Yan. Mamaya tignan na, basahin natin yan doon, no? Kasi medyo, medyo malayo eh. Lapitan natin. Yan guys, no, kita-kita natin na napakalawak dito, no? 3 lanes dalawang tigtig 3 lanes, no? Tapos may Center Island. Yan, basahin natin, no? Villar City, Car Free Sundays. Advisory, road closure every Sunday. Yan, nakita natin yung oras, no? 6 a.m. ng umaga hanggang 10 a.m. ng umaga. So every Sunday lang ito, no? Parang ginaya siguro yung sa ano, sa Roxas Boulevard. <laughs> Car Free Sunday. At saka doon sa ano, no, sa saan ba yun? Sa Ayala yata yun? Sa Filinvest yata yun?
Filinvest?
Filinvest ba yun?
Alam ko meron din sa Makati, Kuya.
Sa Makati rin meron nun, eh, no? Ayan, yan yung schedule, no? Every Sunday lang, 6 a.m. to 10 a.m. Which is sakto, no? Kasi sa Vermosa, kadalasan kasi every Sunday may event, eh, no? Kaya ito yung magandang pamalit kapag hindi pwede sa Vermosa. Itong Villar City, no? Ayan, nakalagay dito, Car Free Sundays. Ayan. Tapos, nakalagay dito, road speed limit, 60. Kaya ba ng bike dito ng 60?
Kaya yan, pababa dyan, no?
<laughs> Ay, pababa, no? Yan, pababa. Yan, si Idol CP Hernandez. Yan, shout out.
Ay, CP Hernandez.
<laughs>
Mojo.
Oh, <laughs> ayan, sa marami nagbike dito kanina, late na ako, kaya di na ako nag-isa, tinamad na ako.
Kaya nga eh.
<laughs> Kaya,
Sama si GB Riding na yun.
ayan, bali ito, no? Malaki kikitain ngayon ng coffee shop dito. <laughs> Kasi daming bikers eh.
Ah, mag-bless ka muna.
Bless ka muna. <laughs> Ninong mo ba yan? <laughs>
Hindi po, barkada ng anak ko.
Ayun, so track ride tayo. Tingnan natin kung ilang kilometers to. At saka hanggang saan aabutin to. Kasi nakadrive na ako dito eh. Pero di ako nakadrive dito. Doon ako sa may Daang Reyna sa dulo sa Amore. Mahaba kasi yung Villar City hanggang papuntang La Salle Dasma eh. <laughs> Pero ano, ito yata hindi yata eh. Hanggang sa dulo ng diretso na yan eh. Hanggang doon lang. So check natin kung ano yung ano natin, ano yung maabutan natin hanggang doon sa dulo. Yan guys, track ride lang tayo guys ha.
Yan, may mga lane, no? Bikers lane, scooter skaters lane, at saka runners walkers lane. Kasi lang, <laughs> sa una pa lang, violators na kami.
Ayoko nga, no. Sorry.
<laughs> Di, pwede naman yun.
Violation na ako.
Wala naman nag-scooter eh. Dito tayo kasi may mga mabibilis dyan eh. So makita natin na unang part ay lusong. Pero pagbabalik, ahon. <laughs> Lusong papunta, ahon pabalik. Yeah. Ayan yung mga nagbabike.
Pero sabi papatay dito, pabalik.
Yan, lawak, no? Yan ang lawak, no? Kita-kita natin na wala pang mga establishment dito, pero in the future, marami na rin yan. <laughs> Maliliit pa nga yung mga pine trees. Eh. Susunod, lalaki na yan eh. Ayan, pababa muna yan. Yan, naka ano kami sa lusong, nakalagpas na kami. So ito, akala ninyo patag, false flat yan. <laughs> Naka-incline ng konti yan. Medyo ako ng konting-konti, siguro mga 1% siguro estimation ko. Tapos mamaya yan, yung nakita nyo nakabike doon. Parang false flat din eh, no?
Parang false flat nga halos na.
Oh, halos lahat false flat. Parang Vermosa din o kaya sa Clark o kaya sa Nuvali. Ayan yung banda doon, parang medyo patag na doon eh. Oh. Medyo patag na. Medyo kumonti na yung mga doon, ano, medyo kumonti na yung mga nagbabike ngayon kasi kanina ang dami. Yung iba kasi nag-uwi na kasi mainit na. <laughs>
Solar boy kami dalawa.
Importante kasi sa atin, meron tayong vitamin D3. Mas maganda yung vitamin D3 sa sunlight kasi doon sa uminom ka ng mga supplement, kasi sa supplement ano yun eh, artificial. Mga ano yun eh, man-made ito. Yan yung galing sa nature.
Naging nutritional video to ah.
Oo. Kakapanood ko ng mga ano eh, vlogger na doktor. <laughs> Ayan, so may makita rin kayo mga signage ulit eh, no? Bikers lane, scooters. Wala naman nag-scooter dito eh. Kanina meron tumatakbo tsaka run, ano, naglalakad.
Alam, may buo ng peloton.
Oo. Yan, so may mga grupo pa, no? Mas marami lang kanina. Yan, pagdating dito sa dulo, parang false flat pa rin eh, no? False flat pa rin sa dulo. So, ano, pag diniretso pa. So kita-kita natin na ano pa, no? Dami pang bakante dito. Dami pa. Di talaga ako sanay, ano, nangangawit na yung katawan ko. Yung iba gagaling eh, pag mahawak ng camera. <laughs> Ayan, may ginagawang kalsada. Dami eh.
Yan, eh, aho yan, aho na yan. Medyo aho na yan, no? Siguro 1 to 2% yan. With the gradient. Yan, so guys, no? Ito parang false flat pa rin, pero parang ano to, parang medyo pababa to ng konti, no? Wala pang 1%. Yan, layo pa, no? Malaki rin pala, no? Kasi based dun sa speedometer ko, nasa 1.78 so far ang kinovered namin. Wala pa kami dun sa U-turn slot. Yon, malapit na yung U-turn slot, oh. Yan, nandun na yung mga sasakyan. Yung mga sasakyan na yan, yung dinadaanan ng mga sasakyan na yan. Yung sa kaliwa, papuntang Daang Reyna sa Amore. Doon naman sa kanan, yan, doon naman sa kanan, yan yung papuntang Paliparan, no? Tsaka La Saldasma. Ayan, no? Yan yung U-turn slot, no? So, based doon sa speedometer ko, 2.63. So, siguro pag nandun na, under 3 kilometers. So, based doon sa speedometer ko, hindi pa umabot ng 3 kilometers. Ayan. Ayan na yung U-turn, no? Sabi ko na nga, tama yung hula ko, hanggang dito lang yun, eh. Hindi pa nga tayo umabot ng Foresta, eh. Kasi ako nakadrive na ako dito, eh. Doon yan sa part na yan, portion na yan, na-drive ko na yan, eh. Yan, so yan na yung U-turn slot.
Ano to, bali 2.7, 2.8.
Ayan, 2.7 o 2.8, mga ganyan. Yan, yung U-turn slot.
Lalo na pa sila rito.
Ayan, hanggang dito lang. Ayan, 2.78. Yan, 2.78 kilometers ang papunta. So, alam, ano yan, under 6 kilometers. Yan, tapos pabalik na kami. Yan, ramdam ko na yung headwind.
Ito na tinatawag ko.
<laughs> Kanina kasi tailwind eh. <laughs> Late na kasi. Late na kasi.
Hindi kinakatakutan ko.
Kaya, ayan, ramdam ko na yung hangin. Kanina kasi tailwind. Yan, lakas ng hangin. No? Kaya, idol, kung gusto mo nang walang hangin, alas 6 ka dapat nandito. <laughs> Ako kasi, sabi ko, di na ako mag-ensayo muna ngayon. Kasi ano eh, late na eh. Pag late na, mahangin eh. Dito pa naman sa lugar na to, maganda, ano, ang maganda pa rin yung naka time trial cockpit. <laughs> Yung pabago-bago yung ano eh, pabago-bago elevation dito, parang Vermosa eh. Kaso nga lang sa Vermosa, mas mataas pa rin yung maximum gradient doon eh.
So, di ka mahirapan naman sa shifting kahit ganyan yung ano.
Pero kailangan pa rin ng time trial shifter dito sa lugar na to eh. Ayan.
Yan, pabalik na kami doon sa dulo. Yan, lakas ng hangin. Yan guys, no? Yan, balik na kami dito sa pinagsimulan namin ng track ride. So, based dito sa speedometer ko, ayan, nasa, ang isang ikot is 5.6. Sabi nila 6 eh, pero sa speedometer ko, 5.6 kilometers. So, sa Strava di ko pa nasisilip. Ilalagay ko na lang sa screen. Sa screen ko ano yung distance dun sa GPS, sa Strava. At saka yung elevation.
Ganon din pala, 5.6 lang din.
Pares lang sa'yo.
Sa Strava.
Pares lang sa'yo. No? Yan, pakita ko sa screen yung sa akin. No? So, malaki na rin. Kasi sa Daang Reyna, 4.1 lang.
Oo nga, okay na rin to.
Okay na rin to. Tsaka, syempre, mas safe dito. Kasi walang dumadang sasakyan kasi car free.
Hindi ka mag-aalangan.
Car free kasi dito. So, ingat-ingat na lang sa mga marami, sa ibang siklista kasi nga. Prone din sa aksidente kapag maraming siklista eh. Eh, syempre, sa mga nagbabike, merong mga nag-chill ride, merong mga nag-ensayo. Yun.
Pero makulit.
May mga makukulit. Yan. Doon kasi nagkakaroon ng aksidente sa mga makukulit na siklista eh. Especially mga bata. No? Yan. So, ano na lang yun, discipline na lang kailangan. Kasi since na wala naman sasakyan dito, okay na dito eh. Tsaka kapag tapos na kayo mag-ensayo, yan, kaya. Yan, doon na lang kayo mag-stop over dyan sa coffee station.
Coffee, right?
Yan, sa coffee station.
Ano, Cup of Joe ba yan?
Ha?
Cup of Joe ata yan.
Oo. Tsaka yan, meron din doon. Ano bang ano yan? Ano bang pangalan nun?
Crossing Cafe.
Crossing Cafe. Yan, ano, dalawa yung ano, coffee station dito, ano? Ayun si Idol, oh. Hello. Yan, so hanggang dito na lang yung video. Mag-shoutout ka muna, Idol.
Shout out po sa nanay ko at tatay na pinayagan muna ako magbike kasama yung kapatid ko. Daanan namin kanina eh, kaso may
Yan, so yan guys, no, sa mga mahihilig sa magbike sa Vermosa, kung sarado ang Vermosa dahil sa may event, ito yung magandang lugar dito sa Villar City, dito sa Bacoor, Cavite. So, ano yung pawis ko? Ang sakit ng mata ko. Aray ko. <laughs> Puro sakit. So hanggang dito na lang. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Please click the subscribe, <laughs> trying hard, no? Pakiclick na lang yung bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, so maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.